Ayan. Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ayan guys, nandito ako ngayon sa park, malaking park ito. Ayan, may pumpkin show daw dito. Ayan, mga pumpkin ang ano nila, ginawa nilang mga statue. Ayan, papakita ko sa inyo, puntahan natin. Ayan, merong lake. Nakapunta na ako dito noon pero ngayon, pag spring, mga tulips naman ang mga tanim dito. Ngayon may pumpkin show sila. Titingnan natin kung maganda ba. Wow, napakaganda. Puro yan na kalabasa. <laughs> Wow. Daming kalabasa. Pwede siguro bumili dito. Mamaya bili ako. Ayan. Black. €4 isa. Kasi mag November na, kaya yan ang ginawa nila. Dami klase-klaseng mga kalabasa. Ayan, may pwede rin pala bumili. Mamaya bibili ako. Ayan, napakalaki oh. Ang lalaki ng mga kalabasa guys. Tingnan nyo. Super laki. Ayan, napakalaki. Giant kalabasa. Ayan, meron din doon oh. Wow. Ang ganda. Daming tao. Ayan. Ayan. Rabbit. Puro yan kalabasa guys. Ang ginawa nila oh. Napakaganda. Puro kalabasa. Chateau ito dito, chateau. Ayan. Daming tao. Tingnan natin. Bababa tayo.
Puro kalabasa. Ayan. Iba-ibang style. Napakaganda, guys. <laughs> Puntahan natin doon sa kabila. Ang ganda ng panahon ngayon. Ang ganda.
Missionary preti me po. Sida, on ko tu va toucher, tu vas voir. Hajde, dal që to ta bëni foto, dal. Te rruga, prit. Te rruga, shumë punë.
Ayan, ang ganda. Napaka iba-ibang klaseng ano, guys. Iba-ibang klaseng kalabasa. Nandito na lahat, oh. Napaka-creative dito mga tao, guys. Yung Belgian people, mga creative sila. Yan, puro yan presko ng mga kalabasa, iba't ibang klase. Ayan, oh, meron palang gray na kulay na kalabasa. Gray.
En daar kan je zelfs, denk ik, zelf een monster snijden uit een pompoen.
Ang ganda. Yan, may lake doon. Kung gusto mag-boating. Yan, sasakayon sila doon. Ayan. Ah, meron din doon tao. Ginawa nilang tao. <laughs> Meron ba? Ayan, ikot tayo, ikot.
Dito tayo. Sa kabila mamaya punta tayo. Ayan. Dami season siguro ng kalabasa ngayong buwan sa Oktubre at Nobyembre. Ayan. Ayan, meron na <laughs> nasira na. Daming tao. Yung malaking park ito, guys. Ayan. I-cut ko muna, guys, kasi para
The one who went was beautiful.
The flower one is really
ayan. Ayan, ginawa nilang ano, guys, oh. Wow. Ang ganda.
Clowns are usually scary.
No.
Yeah. Might get more how well it's done and how well the castle is preserved, the price is
Wow, ganda.
Yeah, I agree.
Like you really don't feel like you ate too much.
No.
I know a legend about the origin of Halloween.
Ayan.
This really is a must.
Puro yan, ano, kalabasa.
Ah, guarda, anche una valigia.
Ah, yes, I didn't see it. That's so cool.
Ayan. The clown.
Снимай.
Mm-hmm.
Да я туда поставлю.
Clown. Dito tayo sa kabila.
Встань как Олю так.
Ayan, napakaganda. €14 guys ang entrance. €14. Walang libre. <laughs> Hindi libre ito. Pero pag spring season dito, napakaganda rin kasi mga tulips, iba't ibang klaseng tulips.
Ja. Ja.
Puro yan ano guys. Puro kalabasa, iba't ibang klase. Tingnan niyo, maliliit siya, no? Yan, maliliit na kalabasa. Ginawa nila. Oh, ito na naman, may bata. <laughs> Statue. Ang ganda ng kulay ng mga kalabasa, oh. Ayan. Ayan, nag-video ako guys. Ayan guys, nandito na naman tayo sa ibang area. Ayan, napapagod na ako. Napakalaking park ito. Ayan. <laughs> Ang ganda talaga. May mga bahay pala dito sa gilid. Pero napakalaking park. Ayan, meron ding kabayo. Kalabasa din ang binihis. <laughs> Binihisan ng kalabasa. Cute. Napaka-cute. Ayan, kalabasa yan sa baba. Puro kalabasa. Ganda.
Encima de un caballo.
No, fue muy desesperado.
Son muy, muy exigentes. O sea, como para una persona que viene de lejos, 98, 97, el perejil, todas las frutas.
Wow, ang ganda. Thank you.